Alam niyo ba guys, talagang nakakatuwa ah, minsan ang aking mga naiisip dahil nga sa talagang ah, ako ay ah, saludong masyado sa aloe vera. Ang ginawa ko talaga, one week kong tiniis na hindi umiinom ng aloe vera. So ayan, eto, naka one week na ako. At alam niyo ba talagang kumikirot ang aking, ah, merong ah, banda sa loob ng aking paa, at merong ah, sa binti at meron din sa tuhod. So siguro kung talagang ipapagpatuloy ko ang hindi pag-inom nito, siguradong lahat na lang ay mararamdaman ko. Kaya guys, talagang ah, aloe vera lang ang sakalam. So ngayon, iinom ako at uh, i-continuous ko ito habang ako'y nabubuhay dahil talagang ah, ah, wala kayong mararamdaman na kahit anong kirot. Medyo manipis ang aking aloe vera. So ito naman ay aking tanim kung kaya hinugasan ko mabuti ang balat at nung aking ginadgad ay isinama ko na rin ang balat. So guys, alam kong malinis at uh, alam kong ako lang yung nagdidilig nito, aloe vera. So guys, talagang mararamdaman mo meron kang kikirutan sa ilalim ng paa, sa ibabaw ng paa, sa mga binti-binti hanggang papataas na yung nararamdaman kong kirot. So guys, talaga ngayon maghahabol ako ng twice a day. Kasi nga, dapat talaga everyday ang aking pag-inom dahil nga sa tiniis ko muna kung talagang ito ba ay nakakatulong ng malaki sa akin. So yes, totoo pong nakakatulong ng malaki sa akin kung kaya talagang maghahabol ako ngayon ng pag-inom nito. So makikita niyo naman kung gaano kalapot, ano? So siyempre, almost naman ang mga malalapot na pagkain na talagang iinumin niyo ng mano-mano ay talagang malaking naitutulong sa ating mga ugat-ugat, sa ating mga kirot-kirot, sa ating mga buto, lalong-lalo na yung mga joint bones. So talagang uh, kauna-unahan mong mararamdaman talaga yung uh, kirot sa ilalim ng uh, uh, paa, sa iyong mga uh, binti, sa iyong mga fingers, sa iyong paa na talagang mayroong kumikirot na banda-banda. So ngayon guys, talagang hindi ko na to hihintuan, talagang panghabang buhay ko na tong iinuming aloe vera. So guys, um, sa mga disclaimer at sa mga hindi naman hiyang dito ay uh, uh, wag niyong pagpatuloy kung talagang hindi lang din kayo mahihiyang. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!